na ginawa ni Congressman Marcoleta. Bakit natin pinag-uusapan ito, mga kababayan at mga kapatid? Bakit natin tinatalakay ang tungkol sa bagay na ito? Sapagkat itong si Epipanio Labrador, mga kababayan at mga kapatid, mga ginigiliw po naming taga-subaybay, ay ganito rin ang ginagawa. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga giliw po naming taga-subaybay, mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid sa Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa mga kababayan na nanonood sa atin sa iba't ibang bansa. Napakarami po ang nagko-comment sa atin. Hindi ko po kayo maisa-isa, mga kapatid at mga kababayan. Alam niyo po kung sino-sino po kayo na nagpapa-shoutout sa atin sa ating channel. Minsanan ko na lang po kayong isa-shoutout po lahat, lalong-lalo na doon sa mga kapatid po na nagpapa-shoutout po sa atin. At hindi lang sa mga kapatid, kundi lahat na po ng mga sumusubaybay sa ating channel at sa ating isasagawang pagtalakay ukol nga po dito kay Epipanio Labrador. Meron tayong ipapapanood na naman sa inyo, mga kaibigan at mga mahal po namin mga taga-subaybay, tungkol po dito kay Epipanio Labrador. At ito po yata ay may balak na takasan yung kanyang mga kaso na isinampa laban sa kanya, sapagkat dito po sa video ito ay mapapansin natin at meron po kasing nangyari na pagdinig sa Kongreso tungkol po dun sa mga vlogger na naninira, nagpaparatang, naghahatid, nagpapahayag ng mga maling impormasyon sa social media, katulad po nung ginawa kay Congressman Marcoleta. At mamaya po ipapapanood po namin sa inyo ang tungkol sa bagay na yan. Unahin po muna natin ito sapagkat ito po ay may kaugnayan dun sa tatalakayin natin mamaya tungkol naman kay Congressman Marcoleta at dun sa abogado na gumawa ng content na nagbigay ng maling impormasyon sa kanyang mga followers, sa kanyang mga viewers tungkol kay Congressman Marcoleta. Uunahin muna natin ito, pahayag po ni Epipanio Labrador, at panoorin po natin ito.
Biro mo, para lamang masira po tayo kung ano-ano nang ginawa. Kesyo wanted daw ako, kesyo tinadtad na daw ako, kesyo may kaso daw ako na, ano ba yun, na qualified tip, na walang piyansa. Eh di wow.
Edi wow.
Eh di wow.
Edi wow.
Eh nung nakaraang araw lang eh, kakukuha ko lang ng ano ko eh, ng passport ko eh. Di ba? Makakakuha ka ba ng passport? Makakakuha ka ba ng ano? Anak naman ng teteng. Tinawagan ko tiyuhin ko. Nasa NBI, hindi naman po sa pag-ano, may tiyuhin ako na nasa NBI. Pina-verify ko. Wala. Kaya nga natatawa na lang ako eh. Akala ng Iglesia ni Manalo na Diablo, magagawa nila sa akin yung ginawa nila kay Brother Eli Soriano. Ang hindi nila alam, hindi ako si Brother Eli Soriano para takutin na lamang nila, para siraan ng kung ano-ano.
Yun po yung pahayag po ni Epipanio Labrador, mga kababayan at mga kapatid, mga mahal po naming taga-subaybay. Itong si Epipanio Labrador pala ay mayroong balak na lumabas ng bansa. Kasi hindi naman po kukuha po ito ng passport kung talagang meron nga. Pero palagay ko, ano na naman to? Kwentong barbero na naman to. Kwentong kanto na naman to kasi kung sana mayroon, di sana oh, kumuha ako. Eto. Para patunayan niya sana na totoo yung sinasabi niya, nakakuha nga talaga ng passport. Ngayon, itong sinasabi niya rito, mga kababayan, na kung titignan ninyo, patuloy pa rin ang kanyang paninira. Kabaliktaran nung sinasabi niya na ang Iglesia Ni Cristo ang naninira sa kanya. Kabaliktaran po yun, mga kababayan. At marami na tayong naipakitang mga video sa mga nakaraan po nating mga vlogs na ang naninira po ay hindi po ang Iglesia Ni Cristo, kundi siya ang sumisira sa Iglesia Ni Cristo sa kanyang napakaraming mga paratang, pagbabanta, na kesyo naghahanda raw siya ng mga maraming pasabog at kung ano-ano pa, mga mahal po naming taga-subaybay. Pero hindi po yun yung pag-uusapan natin, sapagkat malinaw na po sa atin, lalo na po dun sa mga sumusubaybay sa atin na mga kaibigan niya, followers niya, eh, mag-isip-isip po kayo mga kababayan at mga kaibigan, ang taong ito ay walang ibang gawin kundi ang manira. Pero yung pag-uusapan natin, yung kanyang pagkuha ng passport. Mukhang balak yatang tumakas ng taong ito at lumabas ng bansa kasi hindi naman kukuha ng passport ito kung hindi lalabas ng bansa. At gusto yatang takasan yung kanyang mga kaso na isinampalaban sa kanya. Hindi lang yung mga naisampa na, kundi yung warrant na nai-release na noong 2017 pa laban sa kanya na qualified thief. Mga kababayan, itong taong ito ay nagpaparatang kasi, sumisira, napakaraming mga tinitira niya. Hindi lamang ang iglesia, kundi mga politiko. Yung ipapanood po namin sa inyo sa pagkakataong ito na susunod na video ay makikita natin dito, mga kababayan, na ito palang mga nagpaparatang, gumagawa ng content na wala namang sapat na basehan, walang sapat na ebidensya, ang gusto lang ay makapag-content basta't dumami ang kanyang views. Kahit na masira niya yung kredibilidad ng isang tao, makakuha lang siya ng maraming views. Katulad ng ipapapanood namin sa inyo, mga kaibigan at mga kapatid, mga kababayan, na video ito. Panoorin natin ito at sana ay mapanood din ito ni Epipanio Labrador.
Na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang diferensya ng private sa public figure, pagka public figure ay Hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na, parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong. Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Ano ang panlilinlang ko, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ha, sa title na title pa lang, huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ang mga nagpa-follow sa iyo kung sino-sinong maraming nagpa-follow. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito?
Marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung particular na
Ito eh, pakikita ko sa'yo, ayan oh.
hindi ko po alam kung anong particular doon na
Attorney, gumawa ka ng vlog.
yes po, ako pong ano.
Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ako maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilinlang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwalang hindi mo naaalala ito.
Mr. Chair? Mr. Chair? Actually po, doon yata yan sa rally ng Iglesia Ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa yung dalawang pong kasama, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia Ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, huwag sa Liwasan. Yun yung kasi, pag sa Liwasan kasi,
Attorney, huwag mong nililihis ang usapan. Ano? Ang pinag-uusapan, yung panlilinlang na sinasabi mo at pakulo.
hindi, yun po yung,
Walang kinalaman yung rally ng INC dito.
doon ko po kita, Honorable Congressman Marcoleta.
Anong panlilinlang ang ginawa ko doon sa rally?
Yung po yatang speech nyo doon sa stage.
Hindi pa yata-yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon, anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino?
Honorable Congressman Marcoleta, yung reaction ko po yata yung speech nyo po doon sa stage.
Ano nga? Kung alam mo ang speech ko, ano yung panlilinlang doon?
Tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung, ang dami ko na po kasi naging content tungkol sa inyo.
Ah, hindi ganun. Ako kapag ka sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko.
Problema sa inyo, hindi ko nilalahat ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng ating free speech expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman na kapag ka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong Barbers, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i-establish ninyo. I-establish mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputableng institusyon. At pagkatapos, tinatanong ko lang ngayon, ikaw ang nagbablog, eh, oh.
Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol dun sa rally ng INC.
Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanlinlang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip. Eh, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog eh. Nami-mislead mo yung mga tao, nililinlang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilinlang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilinlang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin, pero hindi ako balat sibuyas sapagkat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto nila niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat sibuyas, pero ito, wala akong makitang panlinlang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. O ano?
Gusto panoorin ko po mamaya itong ano kung ano yung specific
Yan ang hirap sa atin, Mr. Chair. Eh.
ano po kasi
Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon itatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilinlang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally.
maraming
Ibig mo sabihin, naharap ako sa rally pagkalaki-laki para manlinlang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, ako hindi ko inaakusahan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinagmumulan na basihan.
Okay? So, napanood natin mga mahal po naming taga-subaybay at mga kababayan, mga kapatid, yung tungkol po dito sa isang vlogger na abogado pa na nagtuturo sa isang kilalang paaralan ay gumawa ng content ng vlog tungkol kay Congressman Marcoleta na yun nga, ang title nung ginawa niyang vlog ay "Huwag maniniwala sa pakulo o panlilinlang ni Marcoleta." Yun ang title ng kanyang vlog. Ngayon, ito, sa pagkakataong ito, gaya ng napanood nyo, ay kinastigo ni Congressman Marcoleta itong abogadong ito. Abogado po ito, abogado. At nagtuturo po ito. Bilang abogado ay nagtuturo pa po ito. Hindi po basta-basta vlogger lang po ito. May pinag-aralan talaga at mataas ang uri ng kanyang pinag-aralan sapagkat siya ay abogado. Subalit sa pagkakataong ito, mga kaibigan at mga kapatid, mga kababayan, gusto lang namin ipakita sa inyo na yung palang mga vlogger na gumagawa ng content na pag-atake, paninira, na wala namang sapat na dahilan o wala namang sapat na basihan, ebidensya, ay pwedeng makulong. Pero dito ay pinagbigyan ni Marcoleta yung abogado. Ang gusto lang ipaalam ni Marcoleta sa madla, sa mamamayan, sa sambayanang Pilipino, yung ginawang vlog o content nitong abogadong ito ay hindi totoo. Gusto lang ipaalam ni Congressman Marcoleta sa madla na yun ay panluloko. Yun ang talagang panlilinlang, sapagkat nililinlang niya yung mga tao na hindi naman totoo. Hindi naman totoo yung sinabi niya tungkol kay Marcoleta. Tinatanong siya kung ano yung panlilinlang na ginawa ni Congressman Marcoleta sa sino mang mamamayang Pilipino, wala siyang maisagot. At hindi man lang nakaimik, hindi man lang nakapagsabi ng kahit na isang panlilinlang na ginawa ni Congressman Marcoleta. Bakit natin pinag-uusapan ito, mga kababayan at mga kapatid? Bakit natin tinatalakay ang tungkol sa bagay na ito? Sapagkat itong si Epipanio Labrador, mga kababayan at mga kapatid, mga ginigiliw po naming taga-subaybay, ay ganito rin ang ginagawa na sinisiraan ng iglesia, pinaparatangan ng iglesia ng kung ano-ano, at sinasabi pa doon sa kanyang vlog na nanlilinlang ang iglesia. Napakarami niyang sinasabi tungkol sa iglesia na masasakit, mga salitang napakabibigat na binibitawan niyang salita tungkol po sa iglesia at sa pamamahala. Kaya natin pinag-uusapan po ito, mga kababayan at mga kapatid, para ipakita po sa inyo na sabi nga po ni Congressman Marcoleta, wala naman pong masama sa pagbablog, sapagkat yan ay paghahayag ng kalayaan sa pagsasalita, pagpapahayag ng damdamin. Subalit, kapag tayo pala ay nag-vlog, kailangan meron tayong sapat na ebidensya. Meron tayong sapat na katibayan para patunayan yung ating sinasabi sa kung sino at kung ano, kung saan natin ipinatutungkol yung ating sinasabi. Pero itong si Epipanio Labrador, mga kaibigan at mga kababayan, ni isa, puro lang siya ngaw-ngaw, puro lang siya dakdak, puro lang siya kahol, pero ni isa wala siyang naipakita na katibayan, ebidensya sa lahat ng kanyang sinasabi tungkol po sa iglesia. So, sana po ay naunawaan po ninyo yung aming gustong ipabatid sa inyo, mga giliw po naming taga-subaybay at mga kapatid, mga kaibigan na nanonood sa amin. Sa pagkakataong ito, kung napansin ninyo, yung mga vlogger medyo naglaylo sa mga content tungkol dun sa mga bagay na wala namang sapat na ebidensya, wala namang sapat na katibayan para patunayan yung kanilang mga ilalahad sa kanilang mga vlogs. Medyo naglaylo. Kasi pwedeng ipatawag po ng otoridad ang mga vlogger na nagsasabi ng mga bagay na makasisira sa isang tao o sa isang grupo na wala namang sapat na ebidensya. Pwede pong kasuhan sa madaling salita. Pero itong si Epipanio Labrador, mga kababayan at mga kapatid, ay baka sa susunod na araw, hindi natin alam, pero baka mangyari ito sa kanya. Ito, abogado na to ha. Abogado na po ito. Abangan mo, ikaw, Epipanio Labrador, na magpaliwanag ka. Ilabas mo yung lahat ng ebidensya mo na sinasabi mo, katibayan mo ng lahat ng mga sinasabi mo sa lahat ng vlogs mo laban sa iglesia. Magpakita ka ng ebidensya mo para maniwala kami sa sinasabi mo at pati yung mga nanonood sa iyo kung mayroon kang maipapakita. Pero nung ka, kahit na isa, wala kang maipakita kasi puro ngaw-ngaw ka lang. Puro tahol ka lang. Puro palapalagay ka lang. Puro kuro-kuro. Puro lahat ay paninira. Inasabi mong kami ang naninira sa iyo, pero ikaw ang napakalinaw na naninira sa iglesia. Sana po mga kababayan ay masubaybayan niyo po. Masubaybayan niyo po yung kanyang mga sinasabi at pag-aralan niyo, lalo na doon sa mga hindi po namin kapatid sa iglesia. Eh mag-isip-isip po kayo, lalo na doon sa mga tagasunod niya, mga subscriber niya. Kaya ano eh, napansin ko po yung kanyang channel, bumagsak na po ang kanyang viewers. Pati yung mga subscriber niya, medyo hindi na umuusad. Yung lahat ng mga videos na ginagawa niya ay pabagsak. Wala nang nanonood. Bakit? Kasi po, bukas at naunawaan ng mga tao, nakita ng mga tao at nalaman ng mga taong nanonood sa kanya kung gaano siya kasinungaling, na puro lamang paninira ang lahat ng kanyang sinasabi. Ito po ay nagbablog na may katapat na halaga. Binabayaran lang po itong vlogger na ito. Kaya po siya gumagawa ng content. Pag nagbayad ka sa kanya ng malaki, pababanguhin ka niya. Pero pag hindi kayo nagkasundo, sisirain ka niya sa social media. Ganun ang ugali ng taong yan. Kaya mag-abang-abang ka, Epipanio Labrador, baka sa susunod, ikaw na ang iimbitahan sa Kongreso para magpaliwanag at ilahad mo lahat ng paninirang ginagawa mo sa iglesia at sa pamamahala. Baka ipalabas sa iyo lahat ang ebidensya, lahat ng pinagsasabi mo. Abangan mo, abangan mo, Epipanio Labrador. At sana ay huwag kang magtago. Isipin mo, pupunta ka sa abroad. Bakit? Kumuha ka na ng passport mo. Ano gagawin mo sa abroad? Doon ka magtatago. Lalayasan mo yung mga kaso mo. Pero sabi ko nga, baka kwento-kwento lang nakakumuha ng passport ito. Kasi kung nakakuha ka ng passport, kung nakakuha talaga ng passport ito, hindi niya sasabihin eh. Bakit mo sasabihin sa madlang people, <laughs> kumuha ka ng passport, di ba? Hindi mo na dapat sabihin na nakakuha ka ng passport. At pati itong sinasabi mong may tiyuhin ka sa NBI. May tiyuhin ka sa NBI? Sasabihin mo pa na may tiyuhin ka sa NBI, pina-verify mo. Tapos sabi mo sa una, kumuha ka ng passport, tapos nahuli yung verify. Dapat nauna yung verify bago ka nakakuha ng passport. Salu-salungat na naman yung sinasabi mo, Epipanio Labrador. Wala ka talagang katinuan. Wala talagang pagkakatugma-tugma yung mga sinasabi mo. So mga kababayan, mga mahal po naming taga-subaybay, itong taong ito hindi dapat pakinggan, hindi dapat paniwalaan sapagkat lahat ng sinasabi ng taong ito ay pawang paninira lamang at puro kasinungalingan. At marami po kaming mailalahad sa inyo na mga sinasabi niya na puro kasinungalingan doon sa kanyang mga nakaraang mga videos na ini-upload niya. Hanggang dito na lamang po mga kababayan at mga mahal na taga-subaybay, mga kapatid, muli po, kami po ay bumabati po sa inyo ng isang magandang araw saan man po kayong sulok ng mundo naroroon. Mga mahal po naming mga kapatid sa ibayong dagat na patuloy po na sumusubaybay po sa atin at nagpapa-shoutout po sa amin, ay shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maiisa-isa. Mga kababayan, mga kapatid naman namin na nasa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, magandang araw po sa inyong lahat at sana pagtiyagaan niyo po kami na subaybayan. At yung mga nanonood po sa amin na hindi pa po namin subscriber, ay pakisubscribe din po yung aming channel para lalo po kayong ma-update sa mga videos na ia-upload pa namin sa mga susunod na pagkakataon. Paki-click na rin po yung notification bell para ma-update po kayo. Hanggang dito na lamang po at magandang araw po sa inyong lahat.